Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Kala ko babae. Nagsuot pang babae lang para makabili pa lang ng napkin.
Tinatanong mo kung bakit wala na akong oras sa'yo. Bakit? May nakikita ka bang relo?
<laughs> Wala naman ah. <laughs> Kaya pala wala siyang oras eh. <laughs> Nagpatulong lang pala. <laughs> Eh, ganda naman ng kalan niya. <laughs> Pambira. Asin niya. <laughs> Nabubuksan naman pala. Ah. Kawawa naman si kuya. Nilalagyan na ng lastiko yung phone niya para hindi maghiwa-hiwalay. Ah, pamibilan siya. Ang bago. Ah, binilang nga. Bait naman. Ayun eh. iPhone pa talaga. Wow. Sana all. <laughs> Puro lastiko pala laman.
Akala niya siguro pag sinin niya ako, magkahabol pa rin ako sa kanya.
Ah.
Hindi.
Bola lang yan.
Agad.
Hindi agad.
Maya-maya ulit. Pepwelo lang ako.
Yan lang. Yan naman pala.
Nag-apply ako ng trabaho. Sabi sa akin nung nag interview kung willing na raw ba akong mag-start.
Ah.
Sabi ko, tatawagan ko na lang sila.
<laughs> Ikaw pa yung tatawag ah. Padaan lang ng bus.
Yan. Tinagayan. Yan ang tagay. Napatagay kasi tatay. <laughs> Okay lang yan. Happy-happy lang. Walang magpapasagasa. Paglasing na. <laughs> Only in the Philippines.
Sa Badyaw, Gudyaw.
Unsa ikaw, Budyaw?
Gudyaw na.
Gudyaw.
Tempa tempa. Unsay kalainan sa Badyaw ug sa Gudyaw?
Mangayo ang Badyaw.
Unya ang Gudyaw?
Maligya.
Magtinda bo.
Ah, sagi ka ng Gudyaw ga. Ngano ka mo kadungog
Yun palang pagkakaiba.
Malinda na katong saw na Badyaw man. Pero karon Gudyaw na. Ah,
Pero maurang ubana. Ah, Gudyaw.
Adi kay Badyaw.
Bad good.
Bulok ko. Bulok ko. Ani ang pasabot nimo? Sa una, Badyaw. Gudyaw kay na maligya na. Dili na ngayo. Ah, okay, mamalit ta.
Katabang ka sa Gudyaw.
Di wow.
Miss mo na.
Oo, sobra.
Yun.
Bakit di mo kausapin?
Nagsasalita ba ang mani?
Na-miss niya mani. Nilagang mani.
Bola lang yan.
Di kaya siya nagtataka. May payakap-yakap pa yung katabi niya. Yung binabalak pala yun.
Hindi totoo yan.
Huwag mong subukan.
Unti ka na mabsinan.
Basta Inglesero, pogi. That is why, you know.
Hindi totoo yan.
Pogi ka.
Well.
Nag-English ka eh.
Ikaw lahat.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay
Ding dong prank.
Oh no!
Patukaya yata ito ng manok eh! Patukaya yata ito ng manok eh!
Pato ka pala.
Parang may lasa, ate. May lasa. May lasa, be. May lasa. May lasa.
Hindi na alam pa talaga. Tapusan na pasensya.
Skip, skip. But when does this game get good?
<laughs> Matibay yan.
Pare, bakit ka umiiyak? May problema ka ba?
Malala na daw kasi ang sakit ko, pare.
No.
Ha? Eh, ano daw ba ang sakit mo, pare?
Cancer of the brain daw eh.
Uy.
Aba eh, kung ganun pala pare, congratulations!
Huh? May sakit na nga eh, kung-congratulate mo pa ako. Anong dapat kong ikasiya dyan?
Aba pare, at least napatunayan mo may utak ka pala.
Buti pa si Kuya.
Ginagawa mo.
Hindi na pakinabangan. Ah. <laughs> Palto na yan.
Nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral?
Saan ka nag-aral? <laughs> Bumagay din eh.